Abangan! Live fire exercise ng Field Artillery. Aarangkada sa Laur Nueva Ecija ngayong araw bilang bahagi na nagpapatuloy na SALAKNIB twenty twenty-four ng Philippine Army at U S Army Pacific. Back-to-back na tree planting at information drive ukol sa C T G Youth Infiltration. Ikinasa ng Good Samaritan Colleges Incorporated at Kaugnay Troopers sa Fort Magsaysay. thirty-sixth Founding Anniversary, ginunita ng Cougar Battalion, Philippine Army. Sinagtala Battalion, nagsagawa ng Donning of Ranks sa dalawampu't isang newly promoted personnel. Kaugnay Division, nagtalaga ng bagong Assistant Chief of Staff for Personnel, Donning of Ranks sa newly promoted Kaugnay Troopers sa bayang Idinaos. Helping Heart Foundation Philippines at seventy Infantry Battalion, naghatid ng tulong sa Barangay Kabayunan, Don Remedios Trinidad, Bulacan. Cougar Troopers, tiniyak ang mapayapang paglulunsad ng Provincial Indigenous Peoples Mandatory Representative Election sa Botolan, Zambales. Sa ating ulat pangkalusugan, ano nga ba ang tinatawag ng PAGASA na heat index? At paano ito nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay? At magbalik tanaw sa kagitingan ng tinaguriang General ng Himagsikan sa ating Tuklas Kaalaman. Ang lahat ng yan, tutukan mamayang alas dose ng tanghali sa Kaugnay Virtual T V.